Ayan, good morning mga kababayan ko. Uh, dito po tayo ngayon sa EDSA People Power Monument kung saan gaganapin uh, sa isa sa mga rally ngayong araw na to dito sa EDSA People Power Monument, no. Uh, ngayon nga mga kababayan ko, uh, nagre-ready na yung mga mahal nating mga kapulisan, no, para bigyan na uh, seguridad na yung gaganaping uh, uh, organisasyon mamayang uh, mayang maya mga kababayan ko. Ayan, nakikita niyo sobrang dami mga pulis na bantay. At andito rin yung mga traffic management ng Quezon City uh, para bigyan na uh, alalayan ng daloy ng trapiko mga kababayan ko. Ayan, nakikita niyo mga kababayan ko. Ayan, sobrang daming pulis. Itong uh, way na to mga kababayan ko, uh, sinarado muna to, kinata counterflow muna, gawa ng isang lane dun sa kabila. Uh, ay doon na yung mga tao mamaya, no. Uh, hanggang doon yan sa may dulo. Sobrang, uh, sobrang lawak niyan hanggang dito. Ayan, andito na yung may nakaantabay na rin mga ambulansya, mga, mga police mobile mga kababayan ko para bigyan na seguridad mga kababayan ko. Ayan, uh, ayan, nakita nga natin may dumaan doon na uh, portable na C R, no? Uh, para hindi na kung saan saan um, um, gagamit ng palikuran yung mga kababayan na dumalo dito mga kababayan ko. Ayan, uh, ito yung sitwasyon ngayong umaga mga kababayan ko. Uh, dito sa EDSA People Power Monument. Kaya mga kababayan ko, antabayan lang natin na uh, mag-update na tayo ulit mamaya mga kababayan ko.
Ano, zero. Kay Totski, oh, marami. Oo.